Ating pag-aralan ang napakahalagang panalangin para sa ating mga Katoliko, ang Santo Rosaryo. Dahil ito ay hindi lang basta simpleng dasal, but isang mabuting pagninilay na base sa Biblia at pakiusap sa ating mahal na Birheng Maria. Hello, this is Karunungang Katoliko at nagtatalakay ako patungkol sa pananampalatayang Katoliko. Ang pagrorosaryo ay isang mahalagang gawaing pangkabanalan dahil ating mapapakiusapan ang mahal na Birheng Maria na tayo ay ipanalangin sa Diyos. At the same time, nakikipag-usap din tayo sa Panginoong Hesus at sa Diyos Ama habang pinagninilayan ang ginawa ng Panginoon na ating mababasa din naman sa Biblia. Kaya naman kung ikaw ay nasa gitna ng problema o mabigat na pinagdadaanan sa buhay o nais na magpasalamat sa mga nagawa ng Diyos sa atin, ang pagrorosaryo ang isa sa pinakamainam na magawa natin bilang isang Katoliko. Ang Santo Rosaryo ay maituturing nating biblical dahil lahat ng misteryo nito ay ating mababasa sa Biblia mula sa buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo na ating Diyos. Unahin natin ang unang parte ng Santo Rosaryo, ang tanda ng Santa Cruz at Credo o ang sumasampalataya. Bukod sa ito ay binabanggit tuwing linggo sa Banal na Misa bilang ating propesyon ng pananampalatayang Kristiyano, ang Credo ay bahagi ng ating liturhiya noon pa man, lalong-lalo na sa pagbibinyag. Ginagawa ito ng simbahan dahil utos ng Panginoong Hesus ang pagbibinyag at pagtuturo ng lahat ng iniutos niya sa mga alagad na mababasa natin sa Mateo 28:19 hanggang 20. Kaya humayo kayo at gawing mga alagad ang lahat ng bansa. Binyagan sila sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. At turuan sila na sundin ang lahat ng iniutos ko sa inyo. Kasama ninyo ako sa lahat ng araw hanggang sa wakas ng panahon. Pangalawa, ang panalangin ng Panginoon o mas kilala sa tawag na Ama Namin. Nakasama rin sa mga panalangin ginagawa natin sa Santo Rosaryo. At ito ay itinuro din ng Panginoong Hesukristo na mababasa sa aklat ni San Mateo 6:9 hanggang 13. Kaya ganito kayo manalangin. Ama naming nasa langit, sambahin ang ngalan mo, dumating ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo ang aming mga pagkakautang, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakautang sa amin. Huwag mo kaming dalhin sa tukso at iligtas mo kami sa masama. Pangatlo, isa rin sa mga pinagninilayan natin ang iba't ibang misteryo ng Santo Rosaryo na nasa Biblia rin. Ngunit hindi letra por letra ang mababasa tulad ng pag-akyat sa langit ng Mahal na Birheng Maria at ang pagkorona sa kanya bilang Reyna ng Langit. Ayon sa Biblia, tinawag ang Mahal na Birheng Maria na punong-puno ng grasya o puspos ng biyaya. Luke 1:28, And the angel being come in said unto her, Hail, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women. Itinuturo din sa atin ng Iglesia Katolika na ang mahal na Birheng Maria ay hindi nagkasala sa buong buhay niya dahil sa grasya ng Diyos. At dahil din sa grasya ng Diyos, kaya siya naiakyat sa langit, kagaya din naman ni Enoch. Genesis 5:24, nabuhay si Enoch sa piling ng Diyos at wala na siya rito sapagkat kinuha siya ng Diyos. Tinutukoy din ng Biblia na ang ating mahal na Birheng Maria bilang ina ni Jesus ay dinala siya sa langit at sa kanyang koronasyon bilang reyna na atin namang mababasa sa aklat ng Pagbubunyag o Apokalipsis. Pagbubunyag 12:1, may lumitaw na dakilang tanda sa langit. Isang babaeng nadaramtan ng araw, nasa ilalim ng kanyang mga paa ang buwan. Korona naman sa kanyang ulo ang 12 bituin. Pang-apat, ang Aba Ginoong Maria. Simulan natin sa phrase na Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Atin itong mababasa sa Lucas 1:28 na naging pagbati ni Anghel Gabriel sa mahal na Birheng Maria. Ang salitang hail ay ginagamit sa mga matataas na tao sa lipunan nung araw, gaya ng mga hari at reyna. Kaya sa sitas na ito, makikita kaagad natin ang pagiging isang royalty ng mahal na Birheng Maria bilang isang reyna at ina ng Diyos dahil ang kanyang anak ay isang Diyos at isang hari, which is ang Panginoong Yesus. Ito din naman ang dahilan bakit ginamit ang salitang Ginoo sa wikang Tagalog sa mahal na Birheng Maria, dahil ang salitang Ginoo nung araw ay ginagamit sa mga mataas na tao sa lipunan o isang tao na binibigyan ng mataas na paggalang. Gayon din naman ang pagiging puno ng grasya o biyaya ng ating mahal na ina sa kanyang buong buhay, ano pat hindi siya nagkaroon ng tinatawag nating original sin. Next, pinagpala ka sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Lucas 1:42, at malakas siyang sumigaw at sinabi, lubos kang pinagpala sa mga kababaihan, pinagpala rin ang bunga ng iyong sinapupunan. Si Elizabeth ay napuspos ng Espiritu Santo, ang ikatlong persona ng Santissima Trinidad, upang ipahayag ang mahal na Birheng Maria ay pinakapinagpala sa lahat ng kababaihan at pinagpala din ang nasa sinapupunan ng mahal na Birheng Maria. Next naman is yung Santa Maria, Ina ng Diyos. Lucas 1:43, sino nga ba naman ako't naparito sa akin ang ina ng aking Panginoon? Si Maria ay ina ng Panginoong Jesucristo, ang ikalawang persona ng Santissima Trinidad. So, since na si Jesus ay Diyos, si Maria ay ina ng Diyos. Ang mahal na Birheng Maria ay ina ng Diyos at tao na ating Panginoong Yesus at hindi ng ina ng Trinidad. Next, ipanalangin mo kaming mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Sinasabi ni Santiago o Jaime sa mga Kristiyano na magdasal para sa isa't isa. Jaime 5:16 ay pagtapat ninyo sa isa't isa ang inyong mga kasalanan at idalangin ang isa't isa upang gumaling kayo. Mabisa ang taimtim na panalangin ng taong matuwid.
Sinabi pa ni Santiago na ang mga panalangin ng mga matuwid ay may dakilang kapangyarihan. Kaya sinong tao na maliban sa Panginoong Hesus ang mas matuwid kaysa sa mahal na ina? So kahit na siya ay nasa langit, naririnig pa rin ng mahal na Birhen ang mga panalangin natin sa kanya. Huwag nating kakalimutan na ang mahal na Birheng Maria ang ating tagapamagitan sa Panginoong Hesus at ang Panginoong Hesus ang ating tagapamagitan sa Diyos Ama. At ang huling bahagi ay ang Gloria o Luwalhati na tumutukoy sa Santissima Trinidad. Ang ito ay ginagawa nating mga Katoliko noon pa man sa pagbibigay papuri na siyang pagluwalhati natin sa Santissima Trinidad na isang napakabiblikal na gawain at ninanais pa mismo ng Diyos na magawa natin. Mga Salmo 50:23, ang nag-aalay ng hain ng papuri ay lumuluwalhati sa akin. Sa tumatalunton sa tuwid na landas, ipapakita ko ang kaligtasan ng Diyos. Gayunpaman mga kapatid, bilang isang Katoliko, hindi tayo nagrorosaryo dahil ito ay biblical lamang. Nagrorosaryo tayo dahil ito ay isa ding tradisyon nating mga Katoliko na nakakatulong sa ating pananampalataya sa Diyos at pagpapaunlad ng buhay panalangin natin. At syempre, ang mabisang panlaban sa mga demonyo. Dahil sinasabi din sa atin ng mga exorcist priest na hate ng mga demonyo ang mahal na Birheng Maria. Kaya tuloy lang po tayo sa pagrorosaryo at huwag nating ikahiya ang isang mabuting bagay ng ating pananampalataya. Ingatan nawa tayong parati ng Panginoon.